Mia. Ano nangyayari, Mia? Sulat para sa aking anak. Sa kanyang fifteenth birthday. Ano to? Ay, Pepita, dapat nakita mo mukha ni Marisa na makita niya kanina ang motorsiklo. Ah, motorbike pa lang ibig kong sabihin. Hindi, hindi. Sandali, Pepa. At tatawagan kita ulit. Oo, bye-bye. Mahal ko, ano problema? Bakit ka umiiyak? Tito Tony, tulungan mo ako pakiusap. Ano nangyayari sa'yo? Nasa natatakot? Ano ba ito? Hindi ko alam. Nagkata ko lang naman ang nasa taas nito. Pero, ano sabi? Oh, wala, wala. Kalokohan lang lahat to, mahal ko. Mula to sa isang napakasama at malupit na tao. Masama siya at walang kwenta. Alam mo na. Sino galit sa akin? Si Manuel? Hindi, mahal ko. Hindi, hindi, hindi. Ito ay gawa ng isang psychopathic at isang masamang tao. Oo nga, pero sino yan? Ang tumulong sa iyong papa na nagkunwaring isang tagahanga para malaman niyang kumakanta ka sa isang banda? Si Luz? Hindi, sa pagkakataong ito, hindi ko masasabing si Luz. Kundi ang anino niya, ang nakatatandang kapatid niya. Tingin mo gano'n siya kasama, Tita Sonia? Siyempre, oo. Ang mga ahas ay mahilig talagang gumawa ng mga sulat. Pero bakit? Bueno, mahal ko. Dahil, dahil, dahil maaaring galit na galit siya sa desisyon ng Yamamoto ko sa kasal na yun. Ano? Hindi, hindi. Huwag kang matakot. Relax ka lang. Akala ko nga rin hangal lang yung ama, pero nagkamali ako. Tumanggi siya pakasalan ng babaeng yon. Eh, si Peter ang nagkwento sa akin. Si Mercedes maaaring galit siya. Yon kung bakit gumaganti siya sa'yo. Bakit ba maraming tao na masama? Hindi, mahal ko. Tahan na, Mia. Huwag kang umiyak. Utang na loob. Alam mo kung ano, mahal ko? Sandali. Kalimutan ko muna ang tao nagpadala nito, Mia. Okay? Okay? Huwag mong pansinin ito. Tama na. Tapos na to. Kalimutan mo na to. Okay? Kung kaya. Hindi, huwag kang ganyan. Kailangan mong gawin yun ngayon, mahal ko. At alam mo ba, sisikapin ko mailayo ang ahas na yun ngayon sa iyong party kahit ano pa mangyari, mahal ko. Sige na, maganda ka na. Kailangan mong mukha kang isang prinsesa. Ako ang bahala dun sa bruha. Okay, mahal ko? Okay, okay. Sige. Salamat, Tito Sonia. Salamat. Bye, mahal ko. Hindi pwedeng makarating ang ahas na yun sa party.
Sorry talaga, sir. Hindi tama ang ginawa namin.
Ah, patawarin mo kami. Natukso kami doon sa papel na yun na may pirma nyo. Kailangan namin makaalis kami dito eh.
Hindi namin akalain na kapalit nito ay ang posisyon mo.
Ayos lang yan.
Hindi mo kami tatanungin kung saan kami pumunta?
Hindi, hindi. Katunayan, wala na akong interes doon. Isang pabor ang ginawa niyo. Oo nga pala, may may susut na ba kayo para sa party mamaya?
Ewan ko, pero bakit ba tinatanong yan?
Tsaka bakit ba kailangan namin magsuot ng terno?
Maghahanap rin ako ng para sa akin. Ewan ko ba. Maiwan ko muna kayo.
Ang bait-bait niya.
Oo nga, at bagay talaga sa kanya maging isang study coordinator.
Pero wala na tayong magagawa pa.
Mali ka. Na magagawa pa rin tayo. Ma'am Renata, pa, pwede ba namin kayo makausap sandali?
Gusto mo makausap ang isang teacher kahit Sabado?
Ah, uh, magpapaliwanag kami tungkol kay Mister Mancilla.
Opo, kasalanan namin kaya dapat kami ang parusahan.
Naisip po namin, marahil kung hihilingin ninyo, pwede po siyang makabalik na sa trabaho.
Hmm. Hindi ko dapat sabihin to sa inyo pero ginawa ko na yan.
Talaga po, ano nangyari?
Wala. Ang problema, ayaw na niya sa kanyang posisyon.
Yun nga ang sinabi niya.
Kung ganun, ayos lang lahat.
Oo.
Sa tingin niyo?
Ano ibig niyo sabihin?
Kasi nagtataka ko ng isang katulad ni Mancilla na gusto maging isang leader, ayaw tanggapin ang posisyon na yon. Ano sa palagay niyo?
Eh, hindi ko maintindihan.
Ako rin po.
Kung talaga nag-aalala kayo sa kanya, dapat alamin niyo.
Isang kaibigan ng kapatid niya. Alam niya, Nagpipintura sila.
Kaibigan ng kapatid? Ano kaya ito? Teka, bakit?
Ayaw nila marumihan.
Oo nga, siguro kailangan talaga yan.
Oo nga, pangit kasi tignan eh. Weird, di ba? Like kahit ng mga papel.
Anong problema? Hindi niyo ba nabasa itong nakasulat? Basahin niyo.
Oo nga po.
Magaling. At ngayon?
Anong problema? Bakit mga girls ang nakapasok dito?
Dahil may emergency ngayon dito.
Meron po kami emergency. Nagugutom at nauuhaw na rin kami, di ba?
Ano ba? Gamitin niyo ang vending machine.
Wala naman kung gano'n sa vending machine.
Oo nga, dahil nga binata kami, kailangan namin ng vitamin, protein, at calcium.
Makinig nga kayo sa akin pwede. Huwag niyo akong guluhin ngayon. Kung ayaw niyo pagsisipay ko kayo, umalis na kayong lahat dito ngayon, ha?
<laughs> Hindi ako makapaniwala.
Ah, teka muna ba bang nangyayari dito?
Lalaki pito.
Oh, bakit nandito kayo?
Tayo makita.
Yung mga girls, sigurado may binabalak sila ngayon.
Ah, hindi nga namin alam eh.
Hindi ako makapaniwala.
Ito, ano nangyayari?
May nakikita kayo?
Teka pare, doon tayo sa kabila, oh.
Tara, tara. Wala eh. Ah, wala tayong makita talaga.
Wala pa rin.
Uy, dito, dito, dali, tingnan niyo.
Ayun, pare, nakikita ko na ba?
Teka muna, Dali, dali, dali.
Pare, pare, makinig ka muna.
Dito, dito.
Dali lang.
Ano ba, meron pa muna dyan?
Ready? One, one, two, three na! Dapat maturuan namin kayo ng leksyon, okay, girls? Gawin niyo na yan.
Wag, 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 wag!
Hindi ako makapaniwala. Teka, teka, sandali.
Hindi naman ako makahinga, Peter.
Relax lang, sir.
Relax, relax. Imposible yun. Hindi nga ako makahinga.
Relax lang. Nervous lang yan.
Oo, nininervyos ako.
Oo, relax.
Hindi nga ako makahinga sa higpit, Peter!
Peter!
Sonia! Hindi ka pwedeng pumasok lang. Hindi mo na kumakatok o nagpapaalam!
Paano ko? Huwag mo ako sisihin o pagalitan. Tsaka paano ko naman malalaman na nagbibihis ka pala ngayon?
Saan mo ako gustong pumunta? Nasa banyo ngayon si Mercedes. Ikaw naman nandun sa kwarto.
Ay, pwede ba, Colochi? Dapat iniwan mo na lang ang girlfriend mo sa isang neuropsychiatric clinic.
Pakiusap, wala na tayong oras para magbiruan. Dapat nasa party na tayo ngayon.
Ah, sabihin mo yan doon sa girlfriend mo dahil nakahanda na ako sa loob ng twenty minutos. Kailangan ko lang ayusin ang buhok ko at ang damit ko.
Ano?
Pero siya kailangan niya mahigit dalawang oras.
Dalawang oras? Napapaliw ba si Mercedes? Kakausapin ko siya.
Ay, di, wag!
Anong problema?
Ay, sandali lang muna kasi kinausap ko na siya. Sabi niya, mauna na daw tayo at si Peter na lang ang maghahatid sa kanya kapag nakahanda na siya.
Ako na maghahatid sa kanya.
Oo nga.
Okay, sige. Mabuting solusyon yun. Okay, okay.
Oo nga. Ako na lang ang magmamaneho.
Hindi.
Hindi?
Hindi. Hindi na mauulit yun. Nakalimutan mo na ba yung nangyari noon?
Okay, okay. Babalik ako agad. Ayusin ko lang ang buhok ko. Magdadamit na ako. twenty minutos ang pinakamatagal ko, okay?
Okay, okay. Huwag mo akong tingnan. Anong tinitingnan mo dyan?
Wala. Wala naman. Wala akong tinig.
May tinitingnan ka eh. Huwag mo akong tingnan.
Huwag mo naman sanang kalimutan magsuot ng pat...
Saan naman ako magsusuot ng pantalon? May tao ang lahat ng kwarto.
Eto na, Peter. <laughs> Pakisabi sa naglilinis ng bahay na buksan niya ang pinto ng maaga.
Hindi kaya sobrang itong ginagawa mo.
Hindi, hindi. Hindi to sobra, Peter, kumpara sa ginawa niya sa anak niyang si Mia.
Ganon.
Oo, saka ko na sasabihin. Sige na.
Okay.
Marisa!
Bakit, Mama?
Halika, darling! Nagdadatingan ng mga bisita, mahal ko.
Di pa ako handa. Inaayos ko pa yung buhok ko. Maghintay ka dyan.
Pero may munti ako regalo sa'yo, mahal ko.
Alam ko na ang kwentong yan. Tsaka nabigyan mo na ako ng regalo. Umalis ka na.
Hindi, ang ibinigay ko sa'yo ay regalo ng isang ina, pero ang talagang gusto mo at yung pinakamahalaga sa'yo, ang pangarap mo para sa iyong fifteenth birthday, ay nasa akin pa, mahal ko.
Oh, Mama!
Happy birthday, anak ko.
Ano?